Good morning guys. Ayan. Dahil naubusan kami ng ano, ng gas yan. Itatry ko tong aking murang nabili. Ayan. Ipe-flex ko lang. Ang daming mura na ganito, induction. Nakita ko sa online, marami. Ayan. Pero, siguro sa klase or ito sa brand, kasi ito, Imarflex yan. Mura ko lang siya nabili. four fifty lang. four fifty lang ata nabili ko di four fifty lang kasi last year ko pa binili ito. Eh, ngayon ko lang gagamitin kasi nga naubusan kami ng gas bigla. Ayan. Mamaya pa yung deliver. Tatry ko siyang gamitin. As in, kahapon ko pala siya itinry kagabi. Ayan. Ang bilis pala makaluto dito. Ang sarap magluto. Kaso nga lang ang problema, yung sa kaldero namin kailangan, di ba, palapad siya. Kaya hagilap pa ako ng kaldero. Ah, hindi. Ayan. Nagagilap pa ako ng kaldero. Buti na lang meron din akong nabiling kalderong lapad. Yan. Pwede ko magamit sa kanya. So, ayan. Napakamura lang kasi tinignan ko sa online ay three thousand mahigit siya. Imagine, ang bili ko lang ay four hundred fifty. Nung time na naano ko siya, na-mine ko siya sa mga ano yan eh, ah, hindi siya nakuha ang parcel, yan, ganyan, unclaimed parcel, nilalive sa F B. Ang hilig ko yung bumili sa ganun eh. Mura yung mga dishwashing, yan, doon ko binili. Late ko na naisip ng gusto, dapat pala dinamihan ko. Pwede ko siyang ibenta, di ba? Kahit ihulugan. Imagine, three thousand mahigit la, yan. Pero ang bili ko lang is four hundred fifty, yan. Ito yung actual niya. Ayan guys, yung actual niya. So, ayan, open natin. Ay, ito ta. <laughs> Hindi pala naka-on yun naman. Ayan. As in, ang bilis makaluto. Ayan. Diba? Niluluto ko ng ano, ng kalde, ng champorado. Tatry kong dito lutuin kasi may nabili din ako na kaldero na malapad. Ayan. Bibinyagan na natin. Ayan, nag-work siya dito. Pag ano, pwede natin ano kung ano yung lulutuin natin. Yan, ayan ang pagsasaingan ko pala. <laughs> Hmm. Ayan. Gagamitin mo namin siya pansamantala pero hindi pwedeng lagi-lagi, baka malakas sa kuryente. Baka jumakpat kami sa pagbabayad ng kuryente. <laughs> Hehe, tipid-tipid.
Ayan lang. Ayan lang guys. Natutuwa lang ako kasi ang mura ko lang siya nabili. Sana kung nakapag-mine kagad ako, pwede akong bumili kahit lima, no? Tapos ibenta ko. Kahit tulugan, kahit dalawang libo siya, okay lang. May nabili na dyan dalawang libo eh. Binibenta ko kasi two K. Eh sabi ng asawa ko, huwag ibenta at sa amin na lang. Sabi ko, sana pala dinamihan ko bili. Kasi ang dami, as in mura lang binili niya. Eh pag, ang daming mura niya sa Lazada, pero ito kasing brand na to, siguro sa brand yan. Mahal, three K mahigit. Eh nabili ko lang, imagine wala pang five hundred yan. Tapos may binili din, may binili din akong two burner pa siya, parang tiles style siya, tiles. Ang bigat. Tingnan ko sa Lazada or sa Shopee, nasa kulang six K. Pero nabili ko siya is, magkano? two K lang, two K. Sabi ko rin sa asawa ko, ibenta ko. Sabi nga, wag na, sa amin na lang daw yan. Yun ang hilig ko pagka ano, sa online. Pag may ano, ano kung basta kailangan sa kitchen, sa mga ano, yan ang trip kong bilhin. Pero damit, napakadalang kong bumili. Yan. Thank you, thank you so much guys. Yan. Natuwa lang ako sa kanya. Last year ko pa yung binili, ngayon ko lang tinry. Ang, ang ganda pa ng paglutuan. Thank you guys. Thank you sa support. Thank you Pamilya Inayupa. Ma'am Maria Pina in Germany. Thank you so much po. Bye-bye. God bless us all. Hmm.